Bakit mo ako dalhin doon sa international body na hindi tayo membro? Ano, eh, kasi ito rin, ano, what's the worst that they can do?
Kaya lang asa siya? Hague.
Eh, malayo masyado yung Hague.
Kaya eh, doon ka nga dalahin eh.
<laughs> Hindi nga papayag ang Supreme Court dyan. Ano ka ba?
Kaya nga,
May mga abogado.
They're actually bringing you to The Hague. Yun ang sinabi ni General Torre.
Uh, that is kidnapping. Uh, that is kidnapping.
kidnapping.
Kidnapping. Ada kaso dito. Sir, tawagan mo sila. Sabi mo, ano ba to? Ah, uh, uh, may, may, may variance kasi. Pero kung sasama ako sa iyo, huwag kang magtingin dyan, sasama ako sa iyo.
Yes, sir. Thank you, sir.
Uh, to- total, nan, nan- nandito naman tayo sa government facility.
Maraming salamat, sir. Yes.
So, escape is not a problem. Impossible dream. Oh.
Thank you, sir.
Huwag ka lang maapurado. Ang akin lang, I might not uh, have the chance anymore to lecture on you na the serious implications nito. We have withdrawn and then you would allow it to be brought to a body of which we are no longer a member. Isa yan. Sa, kaya sabihin mo din sa, uh, sabi ni Mayor, kindly ponder on this seriously. Bak, oh, bak, oh, alam, alam, alam mo man, nabasa mo man siguro, withdraw na tayo.
Makakarating, sir. Makakarating.
So, bakit mo ako dalhin doon sa international body na hindi tayo membro? Kung balang araw, per chance, kung isa sa inyo magkakaroon ng kaso, at uh, joking ko yung mga poli- politika to, ay, alam mo naman politika ito. Sabihin ko siguro, doon, hatakin mo yan doon sa, maligayahan kayo niyan. I, I'm reminding you, not, not, not because I, I want to, I'm not berating you actually. I'm giving you a lecture na ponder on it seriously because uh, magkakaroon ito ng implication. Una-una, I don't know about, but my family, lalo na si Vice President, Eh, ikaw bukas mga magpresidente yan. Hindi, waswas tayong lahat dito. Or on a longer term, kung tatakbo yan, mananalo yan. Dahil nga sa ginawa ninyo tuloy, yung ano. Hindi kasi ako ang nakiusap. Kung ako ang kausap mo kanina sa sabihin ko sa iyo, sa iyo kotse mo, dalhin mo dyan sa ano, sasakay ako.
Yes, sir. Thank you, sir. Andyan, sir, may bus tayo, sir, sa labas. Kasama, sir, ang family mo, sir.
Hindi, hindi, hindi ko na, wala, wala lang.
Four of you.
Iiwan ko na siya.
You can have a choice of three other companions, sir.
Hindi.
Please.
Wala. Uh, abogado siguro.
Yes, sir.
Wala, wala man kayong ano, wala, wala. What's the worst that, eh, kasi ito rin, ano, what's the worst that they can,
Kaya lang asa siya. Hague.
eh, malayo masyado yung Hague.
Kaya eh, doon ka nga dalahin eh.
<laughs> Hindi nga papayag ang Supreme Court dyan. Ano ka ba?
Kaya nga,
May mga abogado.
They're actually bringing you to The Hague. Yun ang sinabi ni General Torre.
Uh, that is kidnapping. Uh, that is kidnapping.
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 Could you just answer that, uh, Mister President, on the proper forum?
That is,
Andito naman mga abogado niyo. Okay lang siguro.
kaya nga, but uh, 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 sabihin mo yung uh, I C C is out of the question.
Yes.
Dito tayo mag, mag ano, prosecute niyo ako, i-detain mo ako, pakainin mo na ako, patulugin mo ako. You file charges, the worst charges that you can imagine, do it.
Yeah.
But dito sa Pilipinas, uh, hindi ako nag, I do not uh, recognize you.
So are you coming with us, sir?
Oo, basta yan ang, yan ang kondisyon.
Let's go, sir. Let's go.
Ah, uh,